Saan ako mangungutang para may pambayad ako sa ospital.
Ah, naoperahan na po ang pasyente. Ligtas na ho siya.
Thank you. Okay. Ah, si... Salamat. Ah, si Sarina.
Ah, lumabas lang ho saglit para kumuha ng pera. Um, hanggang ngayon pa rin ho kasi hindi pa rin nasisettle yung bill nila dito sa ospital. Sige po.
Benjie,
Sir.
anong ginagawa mo dito?
Ah, wala ako. May, may dinadalaw lang po ako yung kaibigan ko na aksidente. Pero ligtas na ho siya. Eh, medyo pinoproblema lang kasi nila yung pambayad, kaya hindi pa yata makaalis. Eh. K- kayo, sir, ano pong ginagawa niyo rito? Mister Mister Kwan, ba?
Wala naman. Kaya ako nandito dahil ako ang may-ari ng ospital na to.
Ah, talaga ho. <laughs> Sige, sige.
Teka, teka. Naalala mo ba yung huling sinabi mo sa akin, yung isinoli mo yung pera ko?
Sinabi. Hindi ho. Ano, ano po yun?
Yung sinabi mo na ang kabutihan hindi nababayaran. Pero pwedeng ibalik sa paggaganti ng kabutihan sa kapwa. Yun ang gagawin ko sa iyo, Benjie.
Ay, ano, ano pong ibig niyo sabihin, sir?
Dahil sa kabutihan na ginawa mo sa akin, lahat ng gastusin ng kaibigan mo, ililibre ko na dito sa ospital ko.
Talaga ho?
Oo.
Eh, totoo? Po, sir, sir, salamat. Maraming salamat.
Wala ka naman.
Alam mo, Desa, hindi ko na talaga alam kung saan ako kukuha ng pera. Wala talaga ako mautangan.
Eh, di ba sabi naman ni Father, hingi siya ng tulong dun sa kakilala niyang foundation? Tsaka sabi naman ni Nanay, hingi daw tayo ng tulong dun sa social worker. O kaya ano, si Nelson, tawagan natin. Hingi tayo ng tulong.
Naku, Desa, si Nelson na naman. Hiyang-hiya na nga ako dun sa tao eh. Lahat na lang binibigay niya sa akin. Isa pa, naalala ko din, dami kong bayarin dito sa ospital. Deadline ko na. Nakakahiya na rin dito eh. Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko.
Sarina!
Benjie!
Ayun.
Anong ginagawa mo dito? Bakit bumalik ka pa?
Sarina, may babalita lang ako sa'yo.
Wala na ako parang makinig sa'yo, Benjie. Umalis ka na!
Hindi, sandali lang. Bago ka magalit, pakinggan mo ako.
Guard!
Puta!
Kuya, paalisin niyo nga to.
Eh, sandali. Sarina, nakausap ko na kasi.
Alam mo, kuya, wala namang dinadala ng pasyente yan dito eh. Nanggugulo lang.
Hindi, Sarina, ma makinig ka sa akin.
Umalis ka na.
Sandali, sandali lang. Sarina! Teka, sandali! Sarina! Nakausap ko na, ayos na!
Kuya, sige tayo, alis mo na.
Sandali! Sarina!
Alam mo, hirap sa'yo. Ang dami ko na problema.
Ayos na!
Sige.
Sarina!
Pasensya na po kayo, pero wala pa po akong mababayad eh. Baka naman po pwede niyo ako pagbigyan ng mga ilang araw pa po.
Oo nga ho, maawa na ho kayo sa kaibigan ko. Magbabayad naman po kami, hindi naman po namin kayo tatakasan.
Sino bang pasyente yung pinakikiusap niyo?
Yung kapatid ko ho, Monica, ang pangalan, nasa I C U siya.
According ho sa records ko, wala na kayong babayaran dito. May nagsettle na ho ng bill.
May nagsettle na ng bill?
Baka dumating na dito si Nelson.
Hindi ho Nelson na nakalagay dito eh, kundi Benjie Castor po.
Benjie?